Kamusta mga kababayan sa Manila, Davao, Dubai at Los Angeles? Alam mo ba na ang magandang Dolomite Beach sa Manila Bay na pinangarap natin bilang tourist spot ay tinuturong dahilan sa, ng pagbaha sa Taft Avenue? Ouch! Pero teka, totoo ba ito o isa na namang political blame game? Ako si hashtag WokwithLan at ngayon sisirain natin ang kontrobersiyang ito ah, gamit ang katotohanan, kaunting satire at isang malaking dosis ng katwiran. Sa episode na ito, ha, natin ngayon, pag-uusapan natin ang mainit na issue ng Dolomite Beach at ang alegasyon na ito ang dahilan ah, ng pagbaha sa Maynila. Kasama natin ang mga pahayag ni Manila Mayor Isko Moreno at M M D A Chairman Ron- Romando Artes. Pero hindi lang yan, lalaliman natin ang usapan, anong epekto ng proyektong ito sa ating lungsod, sino ang may kasalanan, at ba't nga at bakit nga ba laging basa ang mga kalsada natin tuwing umuulan? <laughs> Para sa ating mga kababayan sa Quezon City, Cebu, Hong Kong at Saudi Arabia, ito ay para sa inyo para mas maunawaan natin ang politika at pulisiya sa likod ng mga ganitong issue. Kung gusto mong malaman ang buong katotohanan at suportahan ang aming layunin na maabot ang one hundred thousand subscribers, i-hit ang subscribe button, mag-like at i-share ha sa mga kaibigan mo sa Toronto, Sydney at Doha. Huwag kalimutang mag-comment ng opinion mo at kung kaya mo ha, magpadala ng super thanks para tuloy-tuloy ang aming content para sa mga O F W at kabataan sa buong mundo. Okay ha, punta na po tayo sa ating main content. Isang maulan na araw sa Maynila. Kalye ng Taft Avenue, basa na naman, parang swimming pool. Ang mga estudyante sa D L S U at U P Manila, nagwawading na naman sa baha. At biglang may isang headline, Dolomite Beach ang dahilan ng pagbaha. Sabi ng M M D A, boom! Parang plot twist sa teleserye. Ayon kay M M D A Chairman Ronaldo Romando Artes, tatlong major ah, drainage outfalls sa Faura, Remedios at Estero ah, de San Antonio Abad ay naharangan dahil sa paggawa ng Dolomite Beach. Ang resulta, ang tubig na dapat dumaloy sa Manila Bay ay natatambak sa kalsada. Pero teka, let's break it down. Ang Dolomite Beach ay bahagi ng Manila Bay Rehabilitation Project ng D E N R na nagkakahalaga ng three hundred eighty-nine million pesos. Ang layunin, gawing maganda ang baybayin at iwasan ang polusyon ayon sa Supreme Court uh, mandamus. Pero ayon sa M M D A, nang isara ang tatlong uh, outfalls para i-redirect ang wastewater sa isang sewage treatment plant, nagka-problema. Ang planta masyadong maliit para i-handle ang dami ng tubig, kaya't nag-overflow sa mga kalsada.
Ngayon, tanong, bakit ngayon lang ito naging issue? Ang Dolomite Beach ay natapos noong twenty twenty-one, pero bakit twenty twenty-five na nang mag-akusa ang M M D A? Parang late reaction, di ba? At bakit ang M M D A ang nagsasalita at hindi ang D E N R na siyang nanguna sa proyekto? Sus, may amoy politika dito. That's for sure. Mga kaibigan, sa mga O F W natin sa Dubai at Singapore, alam nyo na, kapag may baha, ha, laging may sisihan. Pero let's not jump into conclusions. Tingnan muna natin ang kabilang panig. O, kung ang Dolomite Beach ha, ang may kasalanan, bakit hindi rin sinisisi ang mga plastic na sumasabit sa drainage? O baka naman, ang mga politikong nagpapogi sa proyekto, ha, pero hindi nag-iisip ng long term. <laughs> Sa totoo lang, parang sinasabi ng M M D A, uy, ang gaganda ng beach ha, pero sorry, basa rin ang Taft Avenue. Kaya naman, binuksan nila ang floodgate sa Manila Yacht Club at nilagyan ng trash traps. No? Pero temporary lang daw ito. Temporary? Eh parang temporary rin ang pasensya natin sa traffic at baha sa Maynila, no? Si Mayor Isko Moreno, kilala natin bilang Yorme, ay hindi naman tahimik sa isyong ito. Noong July sixteen, ha, twenty twenty-five, kasama niya si M M D A Chairman Artes ha, sa pagbubukas ng floodgate sa Manila Yacht Club. Sabi ni Isko, this is a big relief. The M M D A chairman and I saw earlier, uh, that when it was lifted, the water flowed out. Ah, optimista si Yorme, ha, mga kaibigan. Pero teka, hindi ba siya rin ang nag-defend ng Dolomite Beach noong twenty twenty at twenty twenty-one kahit may kontrobersiya na? Noong twenty twenty, sinabi ni Isko na walang problema sa Dolomite Beach project dahil bahagi ito ng rehabilitasyon ng Manila Bay. Sabi niya, I don't think a government agency mandated to protect the environment will be the same to destroy it. Fair point, Yorme. Ang D E N R rin, ha, noong twenty twenty-one ay giniit na hindi makakasama sa kalikasan ng Dolomite Sand. Pero fast forward to twenty twenty-five, parang nagbago ang ihip ng hangin. Si M M D A Chairman Artes, ha, kahit siya pa ang nag-akusa sa Dolomite Beach, ay naglinaw na hindi lang ito ang dahilan, kundi pati na rin ang climate change at ang M R T seven construction. So ang D E N R, ha, sa kabilang banda, ay may kontrapahayag. Uh, assessing the causes of flooding must be rooted in science-based analysis, particularly in light of changing weather patterns influenced by climate change. So sinasabi nila, huwag lahat isisi ang Dolomite, ha? At si Isko, patuloy niyang sinasabi na ang Dolomite Beach ay, ay, tourist, ay tourist attraction na. Kaya patuloy nilang lilinisin ito kasama ang national government. Pero here's the kicker. Noong twenty twenty-one, galit na galit si Isko sa D E N R dahil sa pagbubukas ng Dolomite Beach na hindi sumusunod sa health protocols. Ngayon ha, parang okay na ulit sila. Ano ito? Love-hate relationship? Sa mga kababayan natin sa Jeddah at London, nakaka-relate ba kayo sa ganitong drama sa politika? O kung ako ang tatanungin ha, parang teleserye ito. Dolomite Beach, Pag-ibig o Pagbaha, starring Isko Moreno as the optimistic mayor, M M D A as the blame thrower, at D E N R as the misunderstood lover.
Pero seryoso, kung tourist attraction ang Dolomite Beach, bakit parang mas maraming turista ang baha sa Taft Avenue? Kaya naman, para maging maayos ang problema, binuksan ang floodgate at nilagyan ng trash traps. Pero ang tanong, ilang trash traps ba ang kailangan para matrap din ang basura sa politika? Ngayon, maglakbay tayo sa likod ng mga headline. Ang pagbaha sa Maynila ay hindi bago. Mula pa noong dekada otsenta. Problemang problema na ang drainage system natin. Pero bakit hanggang ngayon, wala pa rin permanenteng solusyon? Ang Dolomite Beach, ha, uh, ba talaga ang tunay na salarin o scapegoat lang ito para sa mas malaking problema tulad ng climate change, urban planning failures at huwag natin kalimutan ang basura natin mismo. O, so ayon sa eksperto, ang pagbaha sa Metro Manila ay dulot ng maraming salik, no? Ang mas malakas na ulan dahil sa mga bagyo tulad ng Tropical Depression Crising ay nagpapalala ng sitwasyon. Ang Maynila ay isang lumang lungsod na may outdated na drainage system. Kahit walang Dolomite Beach, ang mga kanal natin ay barado na rin ng basura. Sa totoo lang, ang mga, mga sa totoo lang mga kababayan ha, kung hindi natin itatapon ang plastic cups at candy wrappers kahit saan, hindi rin magkakaproblema mga trash traps. Kung titignan natin ha, ang Dolomite Beach ay isang sintomas, hindi ang sakit. Ang tunay na problema, ang kakulangan ng long-term planning at coordination sa pagitan ng local at national government. Halimbawa, bakit hindi na-upgrade ang sewage treatment plant bago isara ang mga outfalls? At bakit ngayon lang inaayos ang floodgates? Sa mga O F Ws natin sa Toronto at Melbourne, hindi ba't nakakabwisit na ang pera ah, ng taxpayers ay napupunta sa mga band-aid solutions? Tignan natin ha, ang ibang bansa. Sa Netherlands, halimbawa, may mga advanced na floodgate, uh, flood control systems dahil sila mismo ay nasa ilalim ng dagat. No? Sa Singapore naman, may mga rainwater harvesting systems na nire-recycle ang tubig ulan. Samantala sa Pilipinas, parang laging nasa reactive mode tayo. Kapag may baha na, saka lang tayo kikilos. Kaya naman, sa halip na mag magsisihan, bakit hindi natin gayahin ang mga best practices mula sa ibang bansa? No, sa mga kababayan natin sa Qatar at Japan, ano ang tingin ninyo? Kailangan ba natin ng mas malaking budget para sa infrastructure o mas magandang pamumuno? O kaya, ano ang natutunan natin mga kababayan? Ang Dolomite Beach ay hindi ang buong dahilan ng pagbaha sa Maynila. Pero may papel din ito sa pagsara ng mga drainage outfalls. Si Mayor Isko Moreno at ang M M D A gumagawa ng hakbang tulad ng pagbubukas ng floodgate at paglalagay ng trash traps. Pero ito ay temporary solutions lamang ha. Ang tunay na sagot, better urban planning. Mas malakas na sewage systems at importante ito, kailangan natin magtulungan sa pagbabawas ng basura.
Sa mga kabataan sa Cebu, Davao at Caloocan, kayo ang susunod na henerasyon ng leader. Huwag nating hayaang maulit ang mga ganitong problema at sa mga O F W natin sa Riyadh, Vancouver at Milan, ang boses ninyo ay mahalaga. Gamitin ito para manawagan ng mas magandang pamamahala sa ating bayan. O, kung nagustuhan mo ang episode ito, i-hit ang subscribe button ngayon para maabot natin ang one hundred thousand subscribers. Mag-like, mag-comment na ng ano ang solusyon sa baha ng inyong lugar at i-share sa mga kaibigan mo sa Hong Kong, Dubai at Sydney. Kung nais mong suportahan ang aming content, magpadala ng super thanks please. Kahit maliit, malaking tulong ito para sa aming team. O, para sa mga kababayan natin sa Makati, Taguig at Los Angeles, salamat sa panonood. At abangan ang susunod nating episode ha, tungkol sa ganitong topic. Surprise! O, so hanggang sa muli mga kaibigan, o, mga kababayan, keep it real, keep it critical, at lagi nating hanapin ang katotohanan. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode. Salamat at ingat kayo sa Manila, Davao, Dubai at kahit saan man kayo naroon, mabuhay ang Pilipinas!